Hello mga kabukid. Ngayon mga kabukid, gusto ko lang i-share sa inyo. Meron akong napuna dito sa ating DIY brooder. Yan, ito nasa likod ko. Kasi meron akong nilagay dyan na mga palakihin nating sisiw. Yung papisa natin nung katapusan ng June. Bale, 14 na piraso lang sila. At nagkaroon tayo ng mortality doon. Parang isa lang yata yung nabawas. Kaya ngayon gusto kong i-share sa inyo mga kabukid kung bakit, kung ano ang dahilan kung bakit nagkaganon siya. Yung ating DIY brooder mga kabukid, wala naman tayong problema dyan. Okay naman siya kung mag-brood. Kaso lang, ngayon palaging umulan dito sa amin. Kaya yung ating mga alagang sisiw na palakihin, para silang nilalamig palagi kahit mayroon naman pailaw. At saka yung kanilang mga pakpak parang palaging basa at saka madumi. Pakita ko sa inyo mga kabukid yung ating mga sisiw. Ah. Ito pala sila mga kabukid oh. Ayan oh. Ito yung nakalagay doon sa loob. Kung titingnan ninyo mga kabukid, yung iba madudumi yung pakpak. Saka nilalamig sila. Kaya nagtaka ako kung bakit ganon. At ito yung napuna ko mga kabukid. Kung titingnan nyo mga kabukid, yung mga ipot nila hindi na lalaglag sa baba, di ba? Naiipon siya. So ibig sabihin mga kabukid, mahalaga pala na dapat itong butas na apakan nila, maganda kung malaki yung butas. Kung titingnan mo itong aking kamay, yung aking hintuturo mga kabukid, oh, itong daliri ko, di ba maliit talaga siya? Dapat yung butas nito, yung kasya. Ito, oh. Sana kasya yung kasya sa butas para yung ipot niya malalaglag sa baba. Kasi ang kadalanan mga kabukid, yung ipot na yan, dahil palaging umuulan dito sa amin, matagal siyang natutuyo. At yan, palagi nilang aapakan. At yun ang naging dahilan kung bakit yung ating mga sisiw na palakihin dito, parang palagi silang nilalamig kahit mainit naman sa loob at saka madumi yung kanilang pakpak. Kaya nagkaroon tayo ng mortality. Yan o. Yan ang ginawa ko mga kabukid. Bumili ako ng to screen, panibago para palitan ko siya.
Ito pala yung binili ko, mga kabukid, oh. Bumili lang ako ng isang metros. Yan oh. Kung titingnan niyo, mga kabukid, oh, yung butas niya, oh. Yan oh. Di ba? Halos kasya na yung isa kong daliri dito. Yung ito, maliit na daliri ko. Yan oh. Kumpara doon sa kabila, na halos hindi talaga siya kasya. Ito yung ipapalit ko doon. So, yun lang, mga kabukid. Isang magandang araw sa ating lahat. At maraming salamat pala sa lahat ng mga sumuporta sa akin at nag-subscribe sa aking munting YouTube channel. Thank you very much. God bless all. Hanggang dito na lang. Isang mapagpalang araw sa ating lahat. Ingat kayo palagi. Hindi ko na lang ipapakita sa inyo, mga kabukid, kung paano ko siya palitan ng apakan kasi baka abutan pa tayo ng ilang oras. Yung sa akin lang, shinare ko lang kung anong nangyari doon sa ating mga palaking sisiw dito sa loob ng ating DIY brooder. Hanggang dito lang. See you in my next video, mga kabukid. I-update ko lang kayo doon sa ating mga sisiw pag natapos ko na itong palitan. Bye-bye!